Ayan guys, nakapag-isa na po ako ng bawang at kamatis. Dahil ang gagawin po natin, magluto po tayo ng pakbet. So yan nga po guys, ilalagay natin ang ating alamang. Ayan, iluluto lang natin siyang maigi. At lalagyan na rin po natin siya ng suka, konting suka. At uh, lagyan na rin po natin siya ng betchin. Pagkatapos ng betchin guys, hindi wag niyo po masyadong maraming betchin, kahit kalahati lang, at asukal para medyo matamis po yun dahil maalat na po ang ating alamang. And then, yung ating kalabasa.
Ayan. Tapos pakuluan lang po natin. Yan ng uh, yung napaglagaan ng baboy para sabaw. Konti. Ayan. Okay lang, konti lang. Okay.
And then guys, ano, takpan lang din po natin siya para maluto po ang ating kalabasa. Pag medyo malambot na po yung ating kalabasa, ilagay na po natin ng sabay-sabay ang iba pang gulay tulad ng sitaw, okra, talong, at yung ating yung ating ampalaya. So, pwede naman po siyang sabay na, pero nung time na yan guys, nalimutan ko pong ilagay ang ampalaya. So, yan na nga po. Hinalo-halo ko muna, and then nung naalala ko na wala pang ampalaya, yan, nilagay ko na po. Pero pwede pong sabay na po silang ilagay.
Ayun na siya guys, kumukulo na siya. So, konting halo lang natin para tapos na. Diba? Konti na lang para maluto na siya. Okay. So guys, ayan, luto na siya.
Guys, uh, ganun lang po magluto ng ating pakbet sa akin pong version. Sa iba naman po, uh, may iba po tayong version ng pagluluto. So, yun lang po ang akin guys. Sana nabusog ko kayo sa aking video. Thanks sa inyong panonood. Bye!